Guys, balik na ulit sa Operation 103. Ano na iwan? Rock, imong ino. Imong itlog. <laughs> Kuha ka kabit ah. Bilin. Start na ulit guys, alauna na eh. Pag yan napuno na natin at isang box at dalawang ano, kahit alas 2, uwi na tayo. Ano pa tayo? Guys, let's G na naman. Tapos na kain. Start na naman sa work.
Guys, wala na guys.
Oy, galing. Ayan guys, ito yung Buyayaw Island. Inikot na namin guys. So.
Sabi ka bigaw. Bigaw ay, sabi. Pero lagi ko siya nga pagkabag.
Yung guys, ganda ng minor namin oh, talaga oh. Kinapon na kasi eh. Yung aryador kaya namin ikapon, oh. Ganda kaya ang
Pero ang kastaran.
<laughs> tol.
Kung may kaplan, pero kapista.
<laughs> Daw di rumayata magamit ay. Ah? Yung gaya area mo na kami. So yun guys. Oh, <laughs> pangamanggid guys ay.
Ito na si Dalom eh. <laughs> Dito ka. Bulbay sabit.
<laughs> Gaya pangamanggid.
Hindi ka kamang ilam lang.
Maya ito guys, magluto.
Be, porma be. Yung tanong ka? Ha? Be.
Kaya lang muna magsakit ang tainga ng busiro ng isa guys. Sulaan na naman tayo nito guys. Sisid na tayo guys. So yung guys, barikis na guys, oh. Oh. Ano, barikis.
Tanong ako guys.
Barikis.
Talaga guys, barikis talaga guys.
Ang panahon, ang uran. So yung guys, doon kami galing. Ito, papunta naman kami pa ano, sa aming last na aryahan. Ito guys, yung beach na Buyayaw Beach. Maraming pumupunta ditong ano, turista. Mga tourist. Ayan o. Ayan o. Ayan. Ganda tanaw. Gandang tanawin ng Buyayaw Island. Mamaya na ulit guys, pag nandun na ulit sa aming aryahan. Last area namin, at uuwi na rin kami. Hapon na eh, mga 3:45 na siguro to. So yun guys, pauwi na kami. Ayun, kalma, hapon na rin. Alas 4 na siguro to, sakto, pauwi na. Ayan, pauwi na ang Team Barikis. Sabihin mo Rock, please subscribe.
Wala nang upos guys. Kailangan umuwi na.
Wala daw sigarilyo guys eh. At hanggang dito na lang. Thanks for watching, Barikis. Oh, Balda, zero. I'm out. Let's go na. Nagkarga pa ng
Diyan ang player na kitang sa milambat.
Kaya, wag mo persano, baka mabigat. Tol, tulungan mo tol. Bula sabon daw, hira. <laughs> Dalaw na salom-salomon. Kaya pauwi daw. Oh, di na kaya ang box namin ng isa oh. Talo. Bow, full tank guys. <laughs> Oo.
Kumatan. Ah, patinda. Oh, bugat kali ah.
Pero ako na di magpadala na.
Guys, mabigat to guys.
Ayan. Let's G na guys. At sa muli pagbabalik, Buyayaw Island. Yan ang araw palubog. Pandar na eh. Para siguradong sabing pauwi na tayo. Yan guys, pang bahay namin oh. Yun. Yung bundok na yun. So yan guys, umandar na. Yeah. Yan guys, dito na kami sa bahay. Or dito na sa amin, no? Yan ang amin guys. Yan, may naliligo. May nang babangka.
Sa Bukana. Ha? Diyan ba sa Bukana mga baktos kaya? Ted! Ay, doon na. Ay, ko sabi ko na eh.
Dito na kami guys. Oy! Uwi na Reben!
Oo, kapanangis ro. Wala. Wala pa ba? Wala na babae. Wala, daan
Ah, dito na sa Baluarte. Kalma ko. <laughs> Mabagat ba no?
Sino mo nagsagot ng mo?
Okay, welcome home. Welcome back.
Okay.
Tama si
King, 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 king. Okay.
Tama si Iking Iking.